Dating aktres na si Charee Pineda durog ang puso, nagluluksa sa pagkawala ng pangalawang anak. Wasak ang puso ngayon ng aktres at dating konsehal na si Charee Pineda matapos mawala ang ikalawa sana nilang anak ng asawang si Martell Soledad. Ibinahagi ni Charee ang malungkot na balita sa pamamagitan ng social media kung saan ikinuwento nga niya ang nangyari sa sanggol na kanyang ipinagbubuntis. Makikita sa Instagram post ng aktres ang litrato niya habang nakahiga sa kanyang hospital bed. May photo rin siya kasama ang anak at asawang si Martell. Ayon kay Charee, bigla raw tumigil ang tibok ng puso ng baby sa kanyang sinapupunan, mahigit 5 buwan na ang ipinagbubuntis ng aktres. At 22 weeks and 1 day, our baby's heart stopped beating. Our hearts were shattered, but it surely made our faith stronger. We may not know why it had to happen, but we trust that the Lord has better plans, and all we can do is to let go and surrender. I know in my heart we will see you again, my love. For now, enjoy your time in heaven along with all the angels. We love you so much, our baby, Christiana. We can't wait to have you back in our arms in His time. Ang nakasaad pa sa post ni Charee. Bumuhos naman ang mensahe sa comment section ng IG post ni Charee, at halos lahat ay nagpaabot ng pakikidalamhati sa pagkawala ng kanilang baby, kabilang na ang mga kaibigan niya sa showbiz. Ilan sa mga celebrities na nakisimpatya sa pagkawala ng baby nina Charee at Martell ay sina Melai Francisco, Bianca Lapus, Jackie Lou Blanco, Rambo Nunez, Melissa Ricks, Dianne Medina, Luis Alandy, Marjorie Barretto, Sue Ramirez, Jason Abalos, Angeline Quinto, Yasmien Kurdi, Lovely Abella at marami pang iba. Ikinasal noong 2020 sina Charee at Martell, at binyayaan nga sila agad ng anak na lalaki. Naging punong barangay at konsehal si Charee noon sa Valenzuela City.